Yung pick up sa likod, bodyguard ko yan.
Nandito na ba sila?
Maligayang Pasko at masaganang bagong taon.
Wow, mali! <laughs> So, hindi pala sa view deck. So, sa Jebaek po ulit kami. <laughs> Ano lang pala yung kanina? Wala lang. So, in few minutes, nasa Jebaek na tayo. Look at that. Green. Medyo rainforest na ulit ngayon. Nararamdaman ko na yung karayom. Karayom yun. <laughs> Karayom na ulan. Na sobrang nipis. Ayan, malapit na tayo sa Jebaek. <clears throat> Yan. Wait lang muna.
Banana! Nagbibideo ka? Vlog, nagbablog. Tama ako, banana. Banana, banana. Picture dan. Nagbablog ka? Nagbablog? Ay, akin. Sarap, Ate Che.
Hindi mo na kayo makulit. Sige. Sige po. Harina. Harina. Hindi.
Depende sa saging.
<laughs> Salamat, Pedok. Salamat sa pagluluto.
Eh, Jun-Jun pala yan. Di ba ano ba yung pwede ko sa
Kaya pala sabi ko sa'yo, ano ka ng ano? Sabi ko, ba't parang iba itsura niya? Sabi ko, nag-iba itsura niya. Ito ang chicken.
Fried chicken. Chicken joy.
Ang ating chef.
Chef Vlad.
Mga talsik sa'yo ka dyan. <laughs>
Jun, pabuksan na yung mga ano, mga sauce natin. Ilapit mo na rito. Saan kayo magiging?
Yung kaibigan ko, magrarasyon dito. Pero ang gusto niya ipamahagi yung negosyo niya.
Wow.
Oo.
Ano negosyo to?
Punerarya.
Ano ba yan?
Pas naman eh. <laughs>
Tinatanong ko yung Dumagat, sabi ng Dumagat, ay kahit ako ibigyan nun, hindi ko tatanggapin. <laughs> Eh sabi ko kung hindi mo pala magagamitin, pwede mo tulugan.
Ah, hindi ka pas.
<laughs> Sabi, tatawa na sila. Kaya kung tatawid ka, wala kang bangka, pwede mo din gawin sagwan. <laughs>
Kulit talaga yun. <laughs> Sabi ko, ayos yun ah.
General.
Tapos pala, <laughs>
Yan na, dali mo na dito yan.
Mamamahagi na ataol. <laughs> Oh, pila kayong lahat!
parang, yun ata yung hindi mo pipilahan.
Oo. Tapos susunod hotdog.
Chef Anthony.
Eh, Queenie, baka ano, kasi may network ka din ng mga ano, di ba? Ang problema, yung kinabitan namin ng host, nagbabago-bago kasi ng kausap. Nawala na ng tubig. Eh ngayon, ang bala kong i-project, poso na.
Yung
Yung,
Ang dami naman itong giniling nito.
eh, wala, dito na kasi sila nakatira.
Masarap.
ano pong ano niyo po?
Eh, magpapaalam muna ako sa watershed. Pag papayag sila na maglagay ng poso dito. Magpapakot. Yung meron kasi talagang yung nagbubutas ng tubo eh.
Pastor.
Hindi bomba lang.
Pastor. Hindi na ito spaghetti sauce ah. Puro giniling na oh.
Ano na yan? Giniling na may noodles.
Uy, sinunod ko lang yung ano mo, Sir Ned. Binawasan ko pa nga eh.
Oh, binawasan pa daw yan.
Nawasan pa yan.
Conservative pa daw yan. Oh.
Sumbong kita kay Chef ha.
<laughs> Si Chef talaga na galing yung mga rekado na
Oo nga.
Eh, yung manok nga niya, mas marami pa sa tao.
yan. <laughs>
Sabi, 200.
Oo nga yan. Masunurin lang talaga si Queenie. <laughs>
Ano naman yung ano? Uulan na naman ng karayo.
Hi, Nanay. Salamat sa pagtulong. Ang sarap ng tawa nito, oh.
Ay, ano ang sinasabi ko? Tumatawa kayo ng sarado ang bunganga. Pagaya lumabas dito pumutok.
Lasing na ba to? <laughs> Bangkang banga si Sarah. <laughs> Ay, Sarah, dito ka na. Ano sabi mo? Wala na, nakuhanan ka na kita.
Ah, sino una? Ay, si Yami. Oh, ano pangalan mo?
Natalie.
Natalie.
Nata eh. Ako. Nata eh. Nata eh. Nata eh. Nata.
Oh, game!
Aya.
Si Natalie!
Aya, pahawak mo nga.
Nasaan si Natalie?
Nata eh.
Huwag kang maingay na lang, lumayo ka.
Asan na si Natalie?
Ay po, ay.
Anle! Dito ka na, Anle, dali. Yaan mo yan sila.
Ay, nahiya na.
O, sige, o, next muna.
O, sino next?
Sino na next?
Ice cream yummy. Okay, 1, 2, 3, go! Ice cream yummy. Ice cream good.
Di marunong.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ah, ano sunod?
Apat sa
O, paro-paro G daw.
Apat sa patya na lang. Paro-paro G daw. Paro-paro G.
Papa, paro, paro G.
Pa-pa-paro. Wow, ang galing oh.
Paro, paro G. Papa, paro, paro G.
Dancer.
Dali.
Nahiya.
Si Queenie. Oo. Ngayon, pag may birthday, anong ginagawa sa may birthday? Yan. Kinakantahan yung may birthday. Tapos kailangan yung kakanta ng may birthday, naligo! <laughs>
Naligo muna.
Sino ang naligo?
Yan, ready na ligo.
Yan, yan, yan. Ay, yung mga gupad niya, kakanta natin. Kaya po nandito sila kasi birthday po ni Ate Queenie. Eh, kakanta natin si Ate Queenie. Ayos lang ba yon? Oy, kayo, kakanta ka din kayo ha.
Yes!
Pag hindi kayo kumanta, bibigyan ko kayo. Kakanta tayo ha. Dito ka, Ate Queenie. Kuya Yami, isa si Kuya Yami. Tatlo! Happy birthday to you. Teka lang, teka lang, teka lang. Sabay-sabay, hindi kanya-kanya. Sabay-sabay tayo. Ang gulo. Oh, sabay-sabay ha. Lalakasan natin, lalakasan. Oh, isa, dalawa, tatlo. Isa pa! Happy birthday to you! Okay. Oh, Kuya Yami, panalangin na natin si Ate Queenie para makakain na tayo.
Panginoon, maraming salamat po sa hapong ito. Magkakasama kami nila Ate Queenie. Hinihiling po namin na siya ay magkaroon pa ng 100 birthday.
Yes! Hallelujah!
Pagpalain po ang bawat isa sa amin. Ingatan po sa lahat ng aming pinupuntahan sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. Happy birthday! Oh, oh, pila na, pila na dito. Oh, pa, walang tulakan.
Atras kayo konti, atras konti.
Dito yung babae, doon yung lalaki. Doon. Oh, yan, punta na doon, doon na, doon na. Oh, dandahan lang, mainit.
Pa-chicken joy ni Queenie. Spaghetti na daig pa ang...
Spaghetti pa baba. O, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Hawak, dalawang kamay. Dalawang kamay, hawak, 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 hawak.
Dami pang manok. Yan pa oh. Ayun. Ayun po, isang kaldero pong ano. Dito pa. Yan. Dami niyan. Di niyo maubos yan.
Thank you. Ano sasabihin?
Salamat.
Salamat. Ano sasabihin?
Hawakan mabuti at baka mahulog. Hawak. Sabi na.
Baka hindi mo.
Ano sasabihin pagka binigyan? Salamat. Salamat po.
Binigyan naman!
Sarap naman ang kain. Ano sabihin pagka binigyan? Okay pa.
Sabihin, pag binigyan? Salamat po. Teka lang, di pa kumakanta yung mga matatanda. Oh, 1, 2, 3! Sabay-sabay! Isa pa, ano ba yan? O, ulit, ulit. Isa, dalawa, tatlo!
Dagdagan nyo, napakarami niyan. Dagdagan nyo yung serving.
Sige po, pag sa matanda na.
Oo, kahit yung bata. Mas sobra-sobra yan.
Wala, hindi. Malaglag kayo doon.
Blockbuster ang pila.
Taga-luto, taga-say, taga-ugas, taga... Tama, ano, tigasin ka, ano?
Siga yun eh, bakit?
No, no. Ay, wag naman.
Oh, di mo ako tinulungan magluto ha. Ikaw ha.
Kuya, naghiwa kami!
Ay, naghiwa ka ba?
Oh, diba?
<laughs>
Naghiwa kami, kuya. Naghiwa kami.
Oh, ebidensya puro.
Baka lalaki ang mapasunod sa akin.
Happy, happy. O yan, binibigyan po kayo ng sabon, ibig sabihin may naamoy po sila sa inyo. Hindi lang po yun.
Biro lang. Para po yung mga mag-asawa madagdagan yung anak.
Oo.
Pag naligo, mabango.
Tig-isa lang ba sila?
O, tigi isa lang.
Oo.
Yung babae la.
Okay?
Ako malapit ay.
Oh, ba't kayo nakapila dyan?
Akala ko ako na andito.
Ito yung walang mga nanay dito.
O, sige. Ito muna. Dito muna yung mga bata muna.
Yung isang bata ay.
Yung sila representative ng magulang.
Pero meron pa doon kasi mga iba lalaki.
Walang nanay ko hindi.
Okay, game na. Game.
Game na, bigay na.
Diyan, ako dito. Dito ka sa
Tawagin mo nga. Kaya ako
Ate. Merry Christmas.
O, anong sasabihin?
Kaya nga,
Salamat po, happy birthday!
Ay, ako mauna na kayo.
Ay, maunahan ko pa kayo.
Sige.
Ito,
Thank you po.
Sige, pumila kayo.
Yan na. Vlad, yung gamit mo. Tsaka yung gamit ko.
Parang Tagalog ko ah.
Saan yung akin?
Aray! Binigay ako kay Fiona. Di ba may binigay ako kay Fiona ate?
Eh,
Ami ako muna!
Yan ba yung malaki ko, Vlad?
Ayan.
dito, babanlawan ko.
<laughs>
Ito isang maliit, ayun yata.
Ito ba?
Ayun yata isang.
Ayan, dalawa.
Ito yung maliit.
Titingnan namin.
Tumawid naman sila, Tatay Roy.
Tingin. Di ba tignan mo yung kaya ko naman. Ito.
Ay, sinuot niya na yung palda, oh.
Tingnan natin.
Yes.
Panuotin natin.
Ikot ka, ikot ka, Anli, dali. Sayaw ka. Sayaw ka ng TikTokers. Ay, ang ganda. Layo-layo kang konti.
Patingin.
Ah, dali.
Ate, patingin.
Ikot ka.
Ate, patingin.
Yeah.
Yay! <laughs> Oh, nahilo ka na. Paano yung sayaw mo?
Ha?
Ano? Nan nan na na.
Cream yummy.
Nan nan na.
Good.
Paano yun? <laughs>
Ice cream yummy.
Dali, sayaw ka ng ice cream yummy.
Ice cream yummy.
Kaya magaling kumain.
<laughs>
Iwan mo saan? May sniper pala siya eh. May mayayaya na tayo, may motor na yan.
Yan.
Nasang
Bukas na yaya natin.
Nakakuha ko lang yan.